Asuncion, bilang hukom ng departamento ng mga... Ako naman ang hahatol sa iyo. Kamatayan! Missus Asuncion, Mayor Cruz ng Santa Rita, Laguna.
Yes?
Ibig ko lamang makausap ang asawa mo.
Wala siya. Sino nagpapasok sa inyo dito?
Eh, bukas ang gate. Hindi bale, hintayin na lang namin. Total, dito naman yata uwi yun. Pero na lang kung may ibang uwian, ha, Mayor?
Bastos ka, no?
<laughs>
Mabuti pa bumalik na lang kayo bukas.
Missus, ibig ko lang naman kausapin yung iyong asawa. Wala naman kaming masamang tinapay.
Excuse me, mister.
Mayor Cruz.
Una, hindi kita kilala. Pangalawa, hindi kita inimbitahan dito sa pamamahay ko. To all intents and purposes, trespasser ka sa pamamahay ko. Kaya bago ako magalit sa inyo, mabuti pa umalis na kayo, kundi tatawag ako ng pulis.
Ay, matapang na asawa, are. Ay, parang abogado eh.
Abogado ako, Attorney Leticia Mojica Asuncion.
Ay, ay abogado nga. Missus Asuncion, eh, ako po'y mabuting tao. Mayor ako ng Santa Rita, Laguna. Ito ang tatlong card. Sa'yo ng lahat yan. Eh, pamigay mo kung kanino mo gusto.
Ano bang kailangan mo sa mister ko?
Eh, eh ma'am, eh, eh, ibig ko lamang pong... Eh, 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 Missus Asuncion, ibig ko lamang ipakiusap kay Judge yung anak ko. Eh, malapit na matapos itong paglilitis eh.
Hindi ganyan ang mister ko. Nag-aaksaya lang kayo ng panahon. At kung walang kasalanan ng anak ninyo, ay wala na kayong dapat ipakiusap pa.
Missus Asuncion, hindi na kami magtatagal dahil meron pa akong ibang appointment. May palagay akong eh, gagabihin si Judge. Kaya babalik na lang kami.
Kayong bahala.
Ah, andito ka pala, Mayor Cruz. I don't recall na kinumbida kita rito. Alam mo bang pwede kitang idemanda ng trespassing?
<laughs> Your Honor, nasabi na po yan ni Attorney Leticia Mojica Asuncion.
Walang kalawang ang memorya mo, Mayor.
Oh, yan ano pang ginagawa mo rito?
<laughs> Wala naman ho. Ay gusto ko lang eh, sabihin sa inyo, Your Honor, na malapit-lapit mo nang tapusin itong paglilitis na ito. Uh, siyempre, hahatulan mo na yung aking anak. Your Honor, I know you are a brilliant judge, kaya magmuni-muni ka naman. Sapagkat baka itong hatol na ito, eh, pagsisihan mo ng habang panahon.
Magtatakutan na naman ba tayo?
<laughs> Hindi naman. Alam mo na, pinaalala ko lamang sa'yo na ako'y mabuting kaibigan, pero masamang kaaway. <laughs>
Good evening nga. Good evening nga. Good evening.
Good evening.
Tay! Nay! Excuse lang ha.
Eh, Your Honor, meron ka rin palang eh, nag-iisang anak. I'm sure, Your Honor, you will agree na masakit sa puso ng isang ama ang mawalan ka ng isang anak, no matter how bad, Your Honor.
Magsitayo tayong lahat. Magsiupo tayong lahat.
Asunsyon, bilang hukom ng departamento ng mga... Ako naman ang hahatol sa iyo. Kamatayan!
Nanay, bakit?